Buti ako may dalang sombrero. Guys, hiking tayo ngayon. Hiking. So, bali sa part na to may kalsada pa. Meron pa akyat ng bundok.
Ito lang daw mainit. Doon daw, presko na.
<laughs> Pag akyat ng bundok, mawari kung ano na. Mawari kung ano na. Hindi pa nga nauubos tong kalsada. Masakit na pa ako eh. Pero okay lang. Isang penitensya. Isang penitensya po itong hiking namin. <laughs> Sa initan talaga. Uy, wala tayong baon tubig. May tubig dyan?
Tubig doon sa taas.
Kaya pa, Jing?
Tayo sa madadaanan natin mga ano.
Muro pantanim na. Pwede naman magpahinga.
Okay.
Guys, hiking! Hiking tayo. Masakit ang tuhod ni Lola, guys.
Oh, sundan mo lang si Balay.
Kasi di ko na
Pagpasok natin sa gubat, malilim na, malamig na. Masarap na magpaupo-upo doon.
nakakahingal. Pangalawang pahinga <laughs> sa pag-akyat sa bundok.
<laughs>
Ang hirap mag-hiking pala, no? Well, at our age, syempre going to 60 na eh. Medyo mahirap na mag-hiking. Lalo na hindi naman namin regular na ginagawa to.
Oo.
So, hingal kabayo.
Pawis talaga.
Nakakapagod. Ah, ang tubig namin nandoon pa sa bundok.
<laughs>
Doon pa kami iinom. Oh my goodness.
Hindi, wala nakaalala sa inyo ng tubig.
Sinabi na ni Mari, nalimutan kong bitbitin eh.
Ah. Ay, gay. Ayan, guys.
Lumalabas ang pawis ko.
Pahinga kami konti.
<laughs>
Ito ang talagang exercise. Masahol pa sa Zumba to, guys. Ayan.
Mamaya ate, sabi mo, sakit ang
Guys, ang aakyatin namin, aakyat pa kami doon sa banda-banda roon. Sa banda-banda roon pa. Sa ngayon, pahipahinga.
tago nangunguha ng gulay.
Guys, ito na yung huling akyat.
Hindi naman huli. Guys, yung final ano ng...
Final destination.
Yung final para makarating sa destination.
Di ba pelikula yun?
Buti pa sila nakakuha ng tungkod ah. Dapat pala nakakuha rin ako ng tungkod ah.
Gumawa ko kasi mamalo sa aso eh.
Ay, sa akin. Kala ko pantungkod ko ng lalakad.
Ito na rin yun.
Ano ah?
<laughs> Pagbalik nito sigurado marami kayong makakain. Ba? Umo-overtake ah.
<laughs> Saan ba ito? Ito ba?
Kaya, oh, bye-bye mo lang yan.
Sabi-sabi ko. Tapos. Okay, sige. Sige. Asa natin?
Sige, diretso lang.
Wala eh!
Ano ba? Wala.
Wala kami!
Sige, pahinga muna. Ayan, doon, ayan.
Ito, ito. Malapit na, malapit na. Malapit na, malapit na. Bagay dito talaga naka-hiking shoes. Kasi pag tsinelas, madulas. Hindi naman ako nag-shoes. Naka-tsinelas lang ako talaga. So,
Kaya dito, dito. Karto ka, nandun doon.
taas. Wow!
Pawisan ka. Saka yung adrenaline.
Wow! Wow! Ito pala yun. Ito pala yun pag-akyat sa bundok. Ah. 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 Ah.
Sige, tanaw na naman ang kubo eh. Tingnan mo yung inaakbangan mo ha. Ayun ang kubo ha.
Whatever. It's so tiring. It's really tiring. Bye-bye nga. Bye-bye nga. Ah.
Parang pag nakarating ako doon sa taas, ayoko nang bumaba. Ay, ano ba? Malapit na daw. <laughs> Malapit na daw. Nasaan ba?
Kumaliwa ka! Dito, pagkalam! Gawin mo si Balae!
Balae! Ang layo! Ang layo ng sigaw. Parang pinahirapan ko pa sarili ko. Nagdala ako ng mabigat na bag, eh, no? Tapos yung nag-hiking ka, nakalimutan mo magdala ng tubig. Oh my gosh. So, uhaw na uhaw na. Anyways, may kubo doon. Makakainom na. Sana! Ah, ayun. Ayun pala. Lumampas pala ako. Lumampas. <laughs> Ay! Lumampas. Gosh. Ay! Hirap umakyat, guys. Hirap umakyat sa bundok. Makakainom na ako. Tubig! Tubig! Kailangan ko ng tubig! Nauuhaw na ako! Ah! Oh my God. Ayan guys, may kubo. Pahinga tayo sa kubo.
Ha? Ay, kasama siguro.
Siyempre, hindi niya yun iiwan. Magugutom yun.
Ganda nga sangkalan, oh.
Hindi maganda yan. Maganda sa palo.
Pagka panahon ng pagkikinso, may panahon namin.
Okay guys, pababa na po. Pababa na po kami guys. Pababa na kami sa bundok. Ay, alam ko na, ilalive ko na lang to.
Magdadrive na ako bukas.
Teka, teka. Yan, nakababa na kami ng bundok guys. Konti na lang. Konti na lang. Konting baba pa. Makakababa na kami talaga. <clears throat> Paano ano yun, no? Pataas, pababa, pataas, pababa. Konting taas, konting baba. Yan, pababa na kami. Pababa na kami ng bundok guys. Mataas ang aming pinanggalingan. Mahirap ang pababa. Ilalaban mo ang iyong paa para wag kang dumulas gumulong pababa. Pababa. Ayan, pababa na tayo guys. Malapit na tayo sa ibaba. Dito.
Wala dito, di ba?
Baba na tayo. Bababa ng pababa. Ang hirap ng pababa. Nilalaban mo yung paa mo. Kasi pag hindi mo nilaban, susubsob ka. Susubsob ka. Parang mas papipiliin ako, mas gusto ko paakyat kaysa pababa. May tukod ako guys, oh. May tungkod si Lola. May tungkod. Para may kinakapitan pababa ng bundok. Pababa, ayan, pababa na naman po siya guys. Pababa na naman. Pababa na naman. Ayan oh. Pababa na naman. Pababa ng pababa. Ayun yung aming ano, tour guide. <laughs> Si Balae. Ayan, si Balae. Nung papunta kami, siya yung nasa unahan. Nung pauwi na kami, siya yung nasa hulihan. Kasi nag-harvest siya ng mga gulay-gulay sa paligid. Mas mahirap ang pababa. Masakit sa paa. Kasi nilalaban mo yung paa mo eh. Malaking tulong din ang tungkod.
Ang buhay probinsya sa bundok ng Nueva Ecija ay talagang kaiga-igaya. <laughs> Aba, kakaibang ano to, experience, di ba? Kakaibang experience ng lola. Ang umakyat ng bundok at bumaba ng bundok. <laughs> Siyempre, pag umakyat ka, bababa ka. <laughs> Alam naman doon ka na sa taas ng bundok, mamuhay. <laughs> Ay.